What's up mga idol? So ayun, pag-uusapan po natin ngayon ay ang five peso na may mintmark po at ang walang mintmark. So yan po ang pag-uusapan natin. Ano po ba talaga ang halaga nito, value niya, yung magkano po ang presyo. So yan po ang pag-uusapan natin mga idol dito po sa ating channel. So ayun, let's go! So ayun mga idol, ito po yung ating pag-uusapan, no? Yung five peso natin. Ayan po, nineteen ninety-seven. So kung mapapansin nyo po, itong isa ay wala po siyang uh, mintmark kung tawagin. Yung pong pinakamarka po niya dito sa may baba ng uh, ano niya, dito po yan. So lahat po itong nandito sa kabila ay wala po lahat yan. So ano po ba yung mintmark? So ito po ipapakita natin kung alin po yung sinasabing mintmark. So ito siya mga idol. So ito po yung mintmark. Ayan, kung mapapansin nyo, mayroon po yan. Ayan po. So yan po yung palatandaan na mintmark. Ito po yung palatandaan. So lahat po ng ipapakita ko ito, itong banda rito, ito, lahat po yan mayroon. Ayan. Ito pong isa ay mayroon din. Dito siya. Ayun. At ito ring isa, mayroon din. At ito pong isa. Ayan. So, ma ano po tayo sa value ng ganitong klase? So, ano po ba ang value ng mga ganito na may mintmark at walang mintmark? So, ayon po sa ating uh, pananaliksik at, at pagtuklas sa mga ganitong klase ng coins, ay actually bibihira lang po ang may mintmark itong mga ganito. So, ito po medyo may karamihan po ito, pero ito po ay medyo kakunti lang po ang nagawa. So, ayon po sa ating pagtuklas ng ganitong klaseng coins na five peso, so, uh, ano pa po siya, hard to find na rin po ang mga may ganitong mintmark. So, ayun. So, nakita po natin to, ang presyo po niya sa eBay ay nagkakahalaga po siya ng uh, twenty-eight dollars. So, halos kulang-kulang po siya ng one six pesos. So, yan po yung uh, halaga po niya o presyo ng coins natin na pinag-uusapan. So, sa ibang ano naman po, gaya po ng carousel. So, ang carousel po, ang binebenta niya po is uh, pair po siya, ay nagkakahalaga lang po siya ng one hundred fifty. So, ganun po ang price ng ibang ano natin. At ang nominista po, ang nominista po ay same price lang po siya. So hindi po siya ganun ka ka-rare sa kanya o ka hard to find po sa kanya. So ibig sabihin common lang po ito. Kung magkano lang po ito na five peso, ganun din lang po siya. Parehas lang na tigpa five peso. O kung hihigit man yan, hindi po hihigit sa sampung piso o twenty pesos. Yan po ang tunay na presyo ng isang may mintmark at walang mintmark. So halos pares lang po. So kadalasan po kasi sa mga nangongolektor, so ito pong may mintmark, tapos kukuha din po sila ng walang mintmark. So sa iba pong mga kolektor, ang hinahanap po nila ito pair. So sa ibang kolektor po, ay ito yung napakalaking halaga na rin. Kasi po sila po ay mga kolektor. So iba po ang presyo nila doon sa mga na-research natin. So ay mga idol, no, kung may mga ganito po kayong coins at mayroon pong bibili ng mga kolektor, so depende po yan sa kolektor kung magkano. So nasa tamang pag-uusap na lang po yan kung magkano ang presyuhan yung dalawa. Halimbawa, kung pinresyuhan po kayo, eh nasa inyo pong pag-uusap kung magkano. So yan po ang ating pinag-uusapan dito sa value at sa quality ng coins. So ayun mga idol, thank you so much po sa panonood. Naway naka-atid po siya ng konting kaalaman ng ating pinag-uusapan. At ingat po tayo lagi. God bless po sa ating lahat.